Hello po mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga. At syempre tayo po muli ay mamimigay ng mga lucky numbers kung saan kinode po natin ito talaga na pinag-isipang mabuti. At syempre sa mga magbe-birthday po dyan, ayan po, yung mga sabi, Sir Red, birthday ka naman po, baka gusto niyo pong regaluhan ako ng lucky numbers. Nireplyan ko na po kayo. Maraming maraming salamat, walang anuman po. Dahil birthday nyo naman, pag may birthday, ibigay natin ang kasiyahan kasi minsan lang naman ang birthday, di ba? Minsan lang sa isang taon. Ayan po, magkaibigan na po tayo, okay? So maraming maraming salamat po at sana sa lucky numbers na binigay ko eh palarin manalo, swertehin kayo. At syempre mga kalaki, kung ikaw birthday mo, kung talagang birthday nila ha, nakita ko talaga. Birthday talaga nila, chinek ko yung profile. <laughs> Oo, nakita ko binabati naman kasi sila. May mga bumabati naman, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Naniwala naman ako, nireplyan ko. Pero yung iba po na nagsisinungaling, huwag kayo nagsisinungaling. Hindi tayo mananalo pag nagsisinungaling tayo. Okay, so ready. Ready na mga kalaki. Ngayon po ay alas onse po ng umaga at tayo po ay mamimigay ng mga six-digit lucky numbers Pilipinas at buo pong mundo at abroad. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin kahit saan po kayo nandoon, kahit saan kayo nakatira, Pilipinas man o abroad, pwede po. Okay? Maraming marami po nagtatanong po ang lucky numbers po ay pwede daw po ba abroad? Pwedeng pwede po mga kalaki. Okay, so ngayon mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, ibibigay namin sa'yo. So eto na po mga kalaki. Kung ready ka na, ready na rin ako. Tandaan nyo ang mga lucky numbers namin, libre yan, wala pong bayad. Kaya eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, umpisahan po natin sa ten digit. Ayan po, sa ten digit lucky numbers abroad. Ito na po ang ten digit lucky numbers abroad po ngayong tanghalian. Abay, ilaban mo to ngayong araw ha. Umpisahan po natin sa number fifty-nine, number twenty-seven, number sixty-two, number fifty-three, number forty-six, number forty-one, number thirty-eight, number thirty-two, number twenty-nine at number sixteen. At ito naman po ang eight digit lucky numbers, ilista mo na. Number twenty, number twenty-four, number sixteen, number forty-three, number forty-one, number thirty-five, number thirty at number twenty-six. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad pa rin. Number thirty-nine, number forty-two, number forty-one, number twenty-three, number twenty-one, number sixteen, at number eighteen.
At para naman po sa six-digit lucky numbers, one to twenty-nine abroad pa rin, ito na po. Number three, number fourteen, number seventeen, number twenty-one, number twenty-two, number sixteen. Ayan po. At syempre, ang six-digit zero to nine, narito na rin. Ang six-digit zero to nine mo ay number five, number six, number three, number one, number nine, at number zero. At ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-seven, number thirty-three, number thirty-five, number twenty-eight, at number nineteen. Ayan po mga kalaki. Bago po natin ibigay ang mga lucky numbers ng Pilipinas, ito po ay six forty-two, six forty-five, six forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Siyempre sa mga bago po sa vlog natin, hanapin lamang po araw-araw sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong three hundred sixteen thousand followers. Sa Facebook po yan ha. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred thirteen thousand followers na po tayo mga kalaki. At meron po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers at Aris Gatchalian po. Diyan po kayo pwedeng mag-comment, mag-suggest ng mga lucky numbers sa mga account na yan, sa mga legit ha, yan po yung mga sinasabi kong legit. Na pag nabasa ko po, re-replyan ko kayo. Huwag po kayo naniniwala sa mga fake na account na ginagaya po yung mukha namin ni Lola Carmen, hindi po kami yon. At mga kalaki, sa mga nagtatanong, libre po ba ang lucky numbers namin? Libre po mula umaga hanggang gabi. Mapapanood nyo sa Facebook araw-araw, sa YouTube, TikTok, libre po yun, kunin nyo. Private consultation lamang po ang may membership fee. Yun po yung mga nagpapatutok sa akin, tututukan kita sa mga tatayaan mo, magpapakode ka, mga birth month ng mga mahal mo, birth year, ibibigay ko yan sa iyo sa loob ng three months. Kaya kung interesado ka, sa mga interesado lang ha, magpa-member ka na. Message ka sa messenger, sabihin mo interesado ka, tatawagan kita. Make sure po na nakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit. Okay? So mga kalaki, eto na. Ang lalaki talaga ng mga price ng mga six-digit lucky numbers po, no? Kaya eto na po. Tandaan niyo ang lucky numbers natin. three days ay inaalagaan bago po natin palitan o bitawan. Kaya kung ready ka na mga kalaki, halika na. Kunin mo nga, kunin mo na ngayong <laughs> alas onse ng umaga bago tayo magtanghalian ang mga six-digit lucky numbers para po sa lahat. six forty-two, number twenty-seven, number five, number thirty, number twenty-three, number eight, at number sixteen. At para naman po sa six forty-five, ang six forty-five six-digit lucky numbers mo ay number forty-two.
number fifteen, number twenty-one, number thirty-four, number thirty-six at number twelve. At para naman po sa six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-three, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-five at number thirty-seven. At para naman po sa six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay narito na po, number eighteen, number twenty-nine, number six, number three, number seventeen at number twenty-eight. At para po sa six fifty-eight, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-two, number forty-nine, number fifty-three, number forty, number thirty-one at number twenty-six. Ayan po, kompleto na po ating mga six-digit lucky numbers. Takbo na po sa suki nyong outlet mga kalaki. At make sure po ang mga lucky numbers natin, inaalagaan yan po yan ng three days bago po bitawan o palitan. Ito po, shout out time na po tayo. Shout out po sa pamilya Villanueva. Ayan po, Villanueva ng ano to? Ng Parañaque, Manila. Shout out po. At syempre, dito po sa Toda sa seven eleven po sa, saan naman yan? Okay, sa Arayat, Pampanga, sa seven eleven po, hello po, shout out po sa mga tricycle driver dyan. Maraming salamat po sa panonood nyo at sana po palarin kayo. Nakakatuwa, ang dami talaga nakaka, nakaka-appreciate ng number natin talagang. Salamat Facebook at ibinabato ating mga lucky number sa mga iba't ibang mga account. Thank you po, maraming salamat po at sana po wag po kayo magsasawang tumutok sa amin. Kung may request po kayo at birthday mo naman, ipe-flex kita, sabihin mo lang basta makita ko po na nagpa-follow ka, nagko-comment ka, nag-share ka, ipe-friends kita. Okay? So, good luck po!